Hello po. After 2 days, ngayon lang ako makakakain ng kanin. After 2 days po. Ayan, I will try to eat rice upang magkaroon ng sustansya sa aking katawan. Moon fish po ito. Pinaksiw ko. Lagyan ko nitong sili. Nilagyan ko nitong talong, bawang, luya. Ayan po. Langaw. Sandali, may langaw pong may nakapasok na langaw. Mangiistorbo pa sa pagkain ko. After 2 days, ngayon lang po ako kakain kasi nagkasakit ako. Nagdiarrhea po ako ng 2 araw. Kaya hindi ako nakapasok. Yung kahapon, siguro mga half day, nakapasok ako. At sabi ng doktor, magpahinga muna. Medyo mahina po ako ngayon kasi kulang sa tulog dahil hindi ako makatulog kagabi masyado dahil nga po sa aking diarrhea. At hindi rin po ako nakakain ng kanin ilang araw na, 2 days na siguro. Kaya ng umaga yun, bumili ako ng gamot, Imodium. At nakakain ng lugaw kaninang almusal. Salamat po sa Diyos at nakabili ako ng isda na fresh. Kahit mahal, sige lang, para lang makakain. Let us pray po muna for the food. Oh God, we thank you, Lord, sa food na aking iti-take sa tanghaling ito. Nawa, Panginoon, na gamitin mo ito ng maging instrumento ng kalakasan ng aking physical na pangangatawan, O Diyos. Ibalik mo ang aking kalakasan, Panginoong Hesus, na nawala sa akin, O God, sa 2 araw na yun, O Diyos. Salamat po, Ama, sa iyo po ang kapurihan. Pasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kain po tayo ng moon fish. Ayan. Kamay na lang po ako. Masarap po. Pinaksiw ko po ito. Hindi maanghang. Konti, maanghang konti ang sili. Gusto ko po kumakain ng sili. Parang nasabik ako sa pagkain. Kasi nawala po ako ng ganang kumain. Gawa po ng luya. Sarap. Salamat po sa Diyos at bumalik ng aking may langaw. Ano ko pa, paano ko ito mapapatay? Ayun. Ka.
Salamat po sa Diyos. Kanina lang ako uminom ng Imodium. Masarap po. Ayan po, makita nyo. Lagyan ko ng talong. Para may gulay naman. Sarap po. Pasensya na po, sabi ako sa pagkain. Kasi nga 2 araw hindi ako nakakain ng pagkain na solid. Nawala na po ako sa gana. Makita niyo aking ulam. Sarap po. With sili. Ba, grabe. Gumana ako sa pagkain. Absent po ako sa trabaho. Simula kahapon ng tanghali. Sarap lang kumain. Ayan, talong. Sarap. Anghang lang konti pala. Parang mapaparami kanin ko.
Ayan, masarap po ito paksiw. Buti nakakita ko ng sariwa. Ewan ko magkano ito bili ko. Nakalimutan ko eh. Sa dollar. O sa peso. Dollar ko binili. Mahal pa eh. Gaya itong kangkong, bumili ako kanina. Ayan. Umura to ngayon. 1.99. Yung talong po. Ayan, 3.53. Tatlong piraso yung talong eh. Hinalo ko yung isa sa ano. Okra. Bumili rin ako, mura ngayon ang mga gulay compare before. Yan, $3 mahigit itong okra. Ayan. Kasi po no, nagmahal nung bumagyo. Ngayon, nagmura-mura ng konti. Mura pa ng konti. Salamat po sa panonood. Thank you po. God bless you all. Enjoy.